Hello, good evening mga kakilay. Ay, good afternoon. Good afternoon pala. Afternoon sa ating lahat dyan mga kakilay, no? <coughs> Excuse me. May trangkaso po si Mr. Kilay ninyo mga idol. Pasensya na po. Mga gusto po mag pa-shout out dyan. <clears throat> Shout out sa oy, shout out po sa isang viewers natin dyan. Shout out po kung saan location kayo. Mag ano tayo ngayon, pa-premyo. Magpa-premyo tayo ngayon kung aabot hanggang sa ano 10 ang nanonood. Pa-premyo tayo. Pa-premyo tayo ngayon mga kakilay, no? So sa gustong mag shout out dyan, pwede na kayo magpa-shout out mga kakilay. <clears throat> May pa-premyo tayo ngayon mga kakilay ha. May pa-premyo tayo ngayon. Stipot lang kayo dyan kasi may pa-premyo tayo, si Mr. Kilay ninyo. May trangkaso ang Mr. Kilay ninyo po. <clears throat> Pa-shout out sa mga idol. Hintayin natin hanggang 10 yung nanonood. Magpa-premyo tayo. Kunting katanungan lang naman mga kakilay, no? Sa mga gusto magpa-shout out dyan, pa-shout out lang. Shout out lang kayo dyan mga idol. <clears throat> Shout out ninyo ang location ninyo mga idol, no? May pa-GCash tayo ngayon sa mga nanonood. Hintayin lang natin hanggang 10 yung nanonood para marami ang tsansa na manalo. Hello to my 3 live viewers. Shout out.
Kailangan nakatamsak yung ano ha, naka-like yung ano niya. Naka-like kayo, dapat naka-like. <clears throat> Good afternoon mga kakilay. Pasensya na kasi Mr. Kilay niyo ano, taos yung boses lang. <clears throat> Tara, mag-usap na tayo mga kakilay. Ano pang hinihintay natin? Yan, parang ano, hindi na madilim. Ayan. Shout out. Shout out lang dyan mga kakilay. Kung saan yung mga location nyo. <clears throat> Ang tanong po sa pa-GCash natin ay 100 GCash sa makatanong ay makasagot sa ating katanungan po ay bakit po no ay ano po ang hindi kinakain ng kambing? Ano po ang uri ng halaman na hindi kinakain ng kambing? Yun po ang katanungan natin ngayon. For 100 GCash yan. Ano pong halaman na hindi kinakain ng kambing po? <clears throat> Shout out Dol, shout out Premium Vlog. Shout out Premium Vlog. Hello. Thank you for watching Premium Vlog. Ang katanungan po natin idol is ano po ang oh, it's from me from Pinoy. Unsa man ni nalibog ko sa kuang kuan dol. Naglibog ko ani sa akong cellphone ngano ning nainani ni. <clears throat> Binawag minsan ni ninja din ni mo dol. Ano man ni balihon? Anak guro no. Shout out sa 4 live viewers natin diyan. Ana dol, ngit-ngit lagi diri dol.
Sige sige dol, salamat dol, salamat. Okay na na dol. Taas-taas naman na yung takong WH dol ay nya kuan man nalagas man 3 years na biya po ni ako ang kuan ay almost 3 years na ako ang channel, wala lang kayo na monitor ba. <clears throat> Wala lang kayo banatig trabaho kuan. Subawan ki koy. <clears throat> Ang comment lagi no kay kuan magtakilid siya. Dili matarong og basa kay nagtakilid ang comment, unsa may angay buhaton ni. Man ta ka kuan aning style ni. Shout out ni Proud Pinoy. To ang amigo diha nga nasa Saudi. Shout out mo diha, idol. Evening sa 9 active viewers no sa good afternoon, good evening naman. Good afternoon sa 9 active viewer. Good afternoon, good afternoon. Salamat dol, salamat. Naday kay GC dol. Kana mo'y nindot dol na kay na GC ba mo nay nindot. Aon man eh. Mo nay nindot dol ang kuan ang naay GC kay unsa man sila Bisaya makasabot na Bisaya kay basig dili na kasabot Bisaya ba na maulawan ko ani. <laughs> Wala ko'y monitor ba dol da. Gatakilid man ni akong comment akong kuan ay. Unsa man ni pagkaunsa ani. <clears throat> Di lagi ni masabtan eh.
Dapat good afternoon sa tanan, good afternoon. <clears throat> Murag lain jud gisubawan kay ko dol oy. Subawan kay inyo ang Mr. Kilay. Grabe ang kuan dire. Grabe ang panahon dire kay init kayo din hapon kan bugnaw kay hangin. Salamat kay Dula, salamat. Salamat sa pa apil niya sa imong GC kanang sa YouTube ba para masuportaan po nato na imuhang mga kuan diha, mga kaubanan. <clears throat> Mas nindot jud dol no basta naay ko ano, naay sa ni, naay grupo ba nga mag-support. Di lang ko kay kabasa ani sa mga kuan, mga comment dol kay unsa man ning kilid man ni, wala man ni naayog set ni ako ang cellphone kani. Dugay-dugay na man gud ko walay live live dayon. Ang gigamit pud nako nga cellphone atong una mag live is itong isa nako ka cellphone. Dugay-dugay na ko wala naka-live sukad nga kuan, busy ng life. Kapuyan na pud sa ba, manapol pud sa yung Mr. Kilay. <clears throat> Ana na lang no. Plaster na nako ni ay. Salamat kayo sa pag-view dol ay. I-end sa ni nako kay murag wa man ko kasabot aning live ani. <laughs> Ina ay wala ni na sit up ba. Naunsa man ni. Idol, salamat kayo sa pagkuan dol ha. Dili ba ka ako maka-violate ani no sa kuan no? Murag dili ra man siguro no.
Ay murag wala ko kasabot aning kuan na iba ni. Salamat kay idol ha, salamat. Pwede man siguro nino kuan ra 12. Sige, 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 sige. Sige dol, sige. Pero man i-end no 12 ay 13 minutes, pwede man eh. Save lang.